Iba't iba ang naging reaksyon ng publiko at mga netizens matapos ilabas ni Maine Mendoza ang kanyang matapang na rebelasyon tungkol sa naging espesyal na koneksyon nila noon ni Alden Richards. Ang pag-amin ng TV host actress ay nagdulot ng samut-saring opinyon. May mga humanga sa kanyang katapatan at tapang, ngunit mayroon ding bumatikos at nagduda sa motibo ng kanyang pagsasalita. Sa huling bahagi ng Tamang Panahon Podcast Series, kasama ang mga kapwa Dabarkads na sina Host Manalo, Wally Bayola, Paolo Ballesteros at Allan K. Ibinunyag ni Maine na totoong na in love siya noon kay Alden, kasagsagan ng napakalaking kasikatan ng tambalan nilang AlDub na nagsimula sa phenomenal hit segment na Kalyeserye ng Eat Bulaga. Na in love ako sa kanya. Hindi siya nanligaw, walang ganoon. Pero alam niya, kasi very vocal ako sa lahat ng tao, pati kay Alden mismo, ani Maine. Dagdag pa niya, naging diretso siya sa aktor at minsan pang ang tinanong ito ng harapan, "Sabihin mo na sa akin, ano bang nararamdaman mo?" Subalit ang naging tugon ni Alden ay, "Hindi ko pwedeng sabihin sa iyo kasi mawawala ang magic." Sa kabila nito, nilinaw ni Maine na maayos ang kanilang relasyon ngayon at may closure na rin sa nangyari sa kanila noon. Gayunman, hindi naiwasang maghati ang kanilang mga taga-suporta. Ang ilan ay nadismaya dahil masyado raw huli ang kanyang pag-amin, samantalang may ilan ding sumuporta at naunawaan ang kanyang piniling panahon ng pagsasalita. May mga netizens din na tila nagalit kay Alden dahil para bang binaliwala lamang umano nito ang damdamin ng kanyang dating ka-love team. Dahil sa lumalaking usapin online, nagbigay linaw si Maine sa pamamagitan ng X, anya, "Okay, so about the last podcast episode. Una sa lahat, didn't think the part about the story with Alden would spark controversy, let alone be big deal, considering that everyone had already moved on from Kalyeserye and AlDub." Ipinaliwanag pa ni Maine na wala siyang ibang layunin kundi ang maging tapat sa sarili at sa mga taong patuloy na nagtatanong tungkol sa naging istorya nila ni Alden. Para sa kanya, bahagi iyon ng nakaraan na hindi na dapat gawing malaking issue sa kasalukuyan. Sa huli, binigyang diin ni Maine na masaya siya sa estado ng kanyang buhay ngayon, sa career man o sa personal na aspeto, at nananatili pa rin ang respeto at mabuting samahan nila ni Alden Richards.